So, lalagay na natin. Ulam, guys. Ayun na yung suka na napakaanghang. Hey, yo! So, ayun guys. Meron tayo ditong tamban. O, isda na ganito. So, gagawa ko ng inasinan, yung tinatawag sa amin is yung tinabal. So, nakukuha ko na, ano ko to, natutunan ko to sa lola ko na si Nanay Consing. So, gawa tayo ng tinabal. So, yung gagawin po niyo dito guys is tanggalin niyo lang yung ulo tapos yung tinai niya. Tapos ganito yung itsura niya. Yan. Para po siyang tuna, para po siyang nasa sardinas. So tatanggalin niyo lang yung ulo tapos yung tinai. Tapos hugasan niyo ng maigi yung wala na talagang dugo. Tapos pag hugasan niyo po lahat guys, ang gawin niyo po, lagyan niyo po ng asin. Lagyan niyo po ng asin. Di ba pag yung asin natutunaw yon? So pag nawala na po yung asin, lagyan niyo ulit. Tapos pag natunaw na naman, lagyan na naman ulit. Ang apat na beses nyo lagyan ng asin. Tapos pag nagluluto na kayo, pwede na yun, yung mga apat na beses, pwede na kayo magluto nun. Pero pag nagluluto kayo, dapat nyong hugasan bago nyo isalang sa mantika para hindi siya masyadong maalat. So, papakita ko sa inyo kung paano yung proseso nito. Bago nyo kunan ng ulo at saka yung tinai niya, siguraduhin nyo muna wala na siyang kaliskis. Ayan, tapos pisilin nyo lang dito. Ayan, ganyan lang po yung pagkuha ng ulo at saka yung tinai. Tapos hugasan nyo ng maigi yung wala na talagang dugo. Tapos lagay nyo sa lagayan kung saan nyo ilalagay. Mas mabuti yung lalagayan nyo yung may butas-butas sa ilalim kasi lalagyan natin yan ng asin. Tapos pag natutunaw yung asin, direkta na siyang tutulo sa ilalim kasi nga may butas-butas yung lalagayan nyo. Mas mabuti yung may butas-butas. So, pagkatapos ng paglagay ng asin, matutunaw yon. So, lagyan nyo naman ulit. Apat na beses po nyo ulitin guys. Ayan, medyo konti lang po siya.
Tapos hugasan niyo ulit. Ayan, dapat tamaan niyo lahat. Ito na yung ginawa natin na tinatawag natin na tinabal dito sa amin. At itatry na nating lutuin. Gaya ng sinabi ko na hugasan muna bago isalang. So magluluto tayo ng anim. Anim na piraso. And yan, una nating isalang yung oil pag mainit na yung ano natin, yung kalaha natin. So yan, painitin na natin yung mantika. Tapos kunin muna natin yung secret weapon natin na, ayan, yung kimpet. Ayan, para mainit na yung oil. So, lalagay na natin. Kaya na. Nagbabrown na siya. Lagay yan sa lagayan. By kanin. Ayan, daming kanin. Ayan na yung suka na napakaanghang. Ayan, so may sabaw din tayo na walang laman. Ayan na, kainan na. Let's eat. Ayan na siya guys, oh.
Mas masarap pa sa tuyo na nabibili nyo sa tindahan. Okay.
Hindi siya katulog.
Sarap talaga. Ito yung tinabal. O inasinan na tamban. Dagdag tayo, guys. Ito pa.
Tapos na, guys. Bye. Thanks for watching.